What the? Good morning, good morning, good morning, good morning. So, magja-jogging tayo. Pupunta tayo sa Kalimbatawa, no? Galing tayo sa Poblasyon Bauko, no? So, magpapawis tayo papunta doon. Yap. Hello. So, nandito tayo sa Kalimbatawa. Whew. So, ang sarap mag-jogging dito, no? Kasi bukod sa fresh air, magaganda pa yung mga tanawin. So dito may parada ng mga motor or sasakyan kung mayroong uh, galing kayo sa ibang uh, barangay. So, yan yung mga tindahan ng mga souvenirs. Sa ngayon, close lahat kasi umagang umaga. Wala pang nagbukas. Anyway, sa gabi lang naman ito napapasyalan kasi dahil dito sa Christmas Village nila. Hagpaling at tayo man manan. Tani, nagmayat ti kalsada nga pagjoggingan. Yan si tatay, ha, pupunta ata sa kanyang uh, farm. So pabalik na tayo sa Poblasyon Bauko. Malapit tayo sa pinanggalingan natin. Yeah. Abutan tayo ng init pero ayos lang kasi yan naman talaga ang plano natin. Hmm? Yung background ko, yan yung Pikaw. Aakyatin natin yan.